Muli nang nakabalik ang ating bida at ang kasama niyang multo sa loob ng labyrinth at nandirito na sila muli sa harapan ng boss room sa ika-sampung palapag. Nagsilabasa na ang mga notification windows para ipaalam kay Kang Taesan kung ilan ang makukuha niyang rewards. Kinalkula ng system ang puntos na nakuha niya at nakaipon siya ng four hundred eighty-two points. Ang mga points na ito ay magagamit niyang pampalit sa maraming bagay gaya ng gold, stats, skills o competency level. Nasa harapan ngayon ni Kang ang kulay dilaw, pula at asul na kristal na pwede niyang pagpilian sa pagpalit niya sa kanyang mga points. Ang dilaw na kristal ang sumasalamin sa gold at may palitan na one is to ten. Kung ipapalit niya lahat ng puntos niya sa gold ay magkakaroon siya ng four thousand eight hundred twenty gold. Maganda ang palitang ito kaya lang ay kayang-kaya naman niyang kumuha ng gold kaya't para sa kanya ay hindi ito sulit. Ang pulang crystal naman ang sumasalamin sa stats at may palitan itong five is to one. Ibig sabihin nito ay makakakuha siya ng around ninety-six points sa stats. Importante ito para sa kanya. Gayunpaman ay sa level niya ngayon ay masyado nang mataas ang kanyang stats at kung dadagdagan niya pa ito ay baka bumaba na ang rewards na makukuha niya. Ang huli naman ay ang asul na crystal na sumasalamin sa competency level. Meron itong palitan na ten is to one. Ang competency level ang pinakamahirap na makuha dito dahil kinakailangan mong bumuno ng oras at effort para mapataas lang ito. Ito na ang pinakasulit sa lahat ng pagpipilian ni Kang Taesan. Sa oras na umabot na ang competency level ng isang skill sa twenty percent ay mag-e-evolve na ito. Halimbawa na lang ang skill na detection sa mga unang level ng competency nito ay makakaya lang nito magbigay ng kahinaan ng kalaban. Pero pag napaabot mo na ito sa twenty percent ay magbibigay pa ng mga importanteng impormasyon patungkol sa kalaban ng system. Ibig sabihin ay bukod sa nadadagdagan ang kakayahan ng skill mo kada taas ng competency level ay dumarami rin ang nakakaya nitong gawin. Tinawag naman ni Kang ang multo pero parang wala ito sa sarili at malalim ang iniisip. Nagtataka siya kung bakit ganito ito mula nang dumating sila rito galing sa Earth. Tinanong niya ito kung anong mangyayari sa kanya kung bigla niyang itataas ang level ng competency ng Sword of Stormscar. Hindi naman sigurado ang multo kung anong mangyayari pero sa tingin niya ay makakasama ito kay Kang. Pinayuhan niya ito na mag-focus muna sa pagpapalakas ng kanyang pangangatawan. Bale wala kahit na max na niya ang level sa kaalaman niya sa Sword of Stormscar kung hindi naman kayang humabol ng kanyang katawan. Sa kanyang narinig mula sa multo ay napagpayahan na niya na hindi na muna niya itataas ang competency level ng Sword of Stormscar. Nag-browse siya ng kanyang mga skills na pwede niyang palakasin. Direct Weapon Mastery, Protective Shield, Vital Point Attack, Thirst of Battle. Lahat ito'y magagandang skill gayon paman ay pakiramdam niya ay pagsisisihan niya kung itataas niya kaagad ang level ng mga ito.
Sumakit patuloy yung ulo niya ngayon dahil hindi niya malaman kung saan niya ibubuhos ang napakaraming points niya. Sa kanya namang pag-browse ay natagpuan niya ang skill niyang magic. Nasa two percent pa lamang ang competency level nito. Hindi naman na muna niya ito pinataas dahil nais na niya munang itanong ito kay Lilith. Sa ika-siyam na palapag sa safe zone kung saan namamalagi si Lilith. Isang malaking pagsabog ang nangyari sa kuta ni Lilith. Nagmula ang malakas na pagsabog na ito sa isa sa mga eksperimento ni Lilith. Nauubo-ubo pa ito sa nangyari. Iniisip niya kung may mali ba siyang nailagay dito o mali ang combination niya. Bigla naman niyang napansin na nandirito na pala sina Kang Taesan. Sinabi na ni Kang kay Lilith ang gusto niyang gawin. Nagulat naman ito nang malaman na pwede palang biglang pataasin ang competency level ng iyong magic skill. Hindi makapaniwala si Lilith na kayang pakialaman ni Kang ang internal system ng labyrinth. Kahit siya na matagal na sa larangan ng magic ay hindi kaya ito. Nagtataka naman si Kang kung bakit hindi ito pwedeng mangyari. Sinabi ni Lilith na ang competency level ay regulasyon dito sa loob ng labyrinth. Alam niyang pwedeng lumakas ang mga taong mahihina dito sa loob ng labyrinth pero may sinusunod pa rin itong mga batas at regulasyon. Kahit ang mga deity ay hindi pwedeng makialam sa batas at regulasyon ng labyrinth. Tinanong niya si Kang kung hanggang ilang porsyento ng competency level ng magic skill ang kaya niyang itaas. Sinabi ni Kang na kaya niya itong pataasin ng fifty porsyento. Nag-iba naman ang timpla ng mukha ni Lilith nang marinig niya ito mula kay Kang. Nabalot ng takot ang itsura nito. Hindi niya alam kung gaano kadelikado ito para kay Kang. Pinayuhan niya si Kang na huwag itong ipagsasabi kanino man. Sinabi niya dito na malalagay ang buhay niya sa panganib kung ipagsasabi niya ito. Iniisip naman ni Kang kung bakit ganito ito ka big deal sa iba na manganganib pa ang buhay niya. Pinaliwanag naman ni Lilith na hindi nila makokontrol ang inggit sa puso ng mga tao. Kahit siya ay handang putulin ang mga daliri niya mapataas lang ng one percent ang kanyang magic skill. Nagpatuloy na si Lilith sa pagpapaliwanag. Sinabi niya na habang tumataas ang iyong competency level sa magic ay mas lumalaki at dumarami ang nagagawa mo dito. Sa competency level ngayon ni Kang na two percent ay hindi niya magagamit man lang ang mga beginner level magic, ibig sabihin nito ay nakadepende sa iyong competency level kung anong level ng magic ang magagamit mo. Pero kakaiba ang ating bida dahil agad siyang nakagamit ng intermediate level magic kahit kakatuto niya pa lang nito. Normal kasi na dapat ay nasa twenty percent ang iyong competency level bago mo ito magawa.
Kada dagdag naman ng twenty percent sa iyong competency level ay mas makikita mo ang improvement ng iyong magic skills. Dito na nagtatapos ang pagpapaliwanag ni Lilith kay Kang. Umaasa siya na makakatulong ito sa gagawing desisyon ng ating bida. Nag-isip pa muna sandali si Kang bago siya tuluyang pumunta sa ika-sampung palapag. Habang binabaybay naman niya ito ay ginamit na niya ang kanyang points para itaas ang competency level ng kanyang mga skills. Pinataas niya ang competency level ng kanyang detection skill. Mula sa fifty-two percent ay naging sixty percent na ito. Gumamit siya ng one hundred points para mapataas ito ng ten percent. Ngayon ay kaya na niyang makita ang kahinaan ng kanyang mga kalaban at kahit mga non-living things. Inuna niyang itaas ang skill niyang detection dahil ito ang madalas niyang ginagamit at pinaka may pakinabang sa lahat ng kanyang skills. Ang natitira naman niyang points ay ginamit na niya sa kanyang magic skill. Ngayon ay nasa forty percent na ang kanyang competency level sa magic. Ngayon ay mas maayos na niyang makokontrol ang kanyang magic skills. Agad na niya itong sinubukan. Gumamit siya ng skill na Blazing Ball. Napansin niya na mas malaki ito ngayon at nawala na rin ang delay sa pagcast nito. Ginamit niya rin ang skill niyang Magic Acceleration kaya naman mas lalong bumilis ang Blazing Ball niya. Ngayon ay nalaman na niya na mas bumilis at mas lumakas ang kanyang mga magic skills. Agad na siyang sumubok pa ng ilang magic. Ginamit niya ang kanyang skill na Frost Arrow at pagkatira niya rito ay ginamit naman niya ang kanyang skill na Magic Explosion, nagpira-piraso ito at naging isang panibagong skill. Natutuwa naman si Kang sa naging resulta ng kanyang ginawa. Pinasok na ni Kang at ng multo ang silid ng ika-sampung floor boss. Isa itong dambuhalang ogre at may hawak itong dalawang axe. Agad namang ginamit ni Kang ang magic skill niyang Blazing Ball at ginamitan pa niya ito ng acceleration skill. Agad niyang tinamaan sa mukha ang kalaban at nagtamo ito ng pinsala na one hundred twelve damage. Hindi na niya pinagpahinga ang kalaban at agad na niyang ginamit ay skill niyang Confusion. Ginamitan niya pa ito ng acceleration kaya naman mas lumakas at bumilis pa ang naging epekto nito sa kalaban niya. Ginamit niya pa ang skill niyang Magic Explosion na siyang nagpasabog sa ulo ng ogre. Muli na naman siyang nakagawa ng panibagong skill na tinawag niyang Mental Magic. Halos sumuko na ang kalaban niya pero hindi pa siya tapos sa pag-eksperimento niya sa kanyang mga magic skills. Kaya naman tinadtad niya ito ng Blazing Ball at Frost Arrow. Sabay muling gamit ng Magic Explosion. Lumikha itong matinding damage sa kalaban at agad na siyang nagwagi laban sa boss ng ika-sampung palapag. Tingin naman ni Kang ay madadalian na lang siyang akyatan ng ika-dalawampung palapag gamit lang ang kanyang mga magic skills. Sinang-ayunan naman ito ng multo. Sa wakas ay muli nang nagsalita ang multo mula sa mahaba niyang pag-iisip. Alam naman na ni Kang kung anong iniisip nito kaya tinanong na niya ito kaagad kung sino ang Samaira sa mundo nila.
Mga idol, pa-comment naman kung okay ba tong upload ko ngayon. Huwag ninyo na rin kalimutang mag-subscribe at mag-like, pindutin ninyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi. Maraming salamat sa panunood.